araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang Diyos at ang tao ay hindi maaaring masabing magkapantay. Ang kanyang substansya at ang kanyang gawain ay ang pinakadi maaarok at hindi kayang unawain ng tao. Kung ang Diyos ay hindi personal na ng Kanyang gawain at bumibigkas ng Kanyang mga salita sa mundo ng tao, kung gayon, hindi kailanman mauunawaan ng tao ang kalooban ng Diyos. At sa gayon, kahit siyaong mga naglaan ng kanilang buong buhay sa Diyos, ay hindi maaaring makatamo ng kanyang pagsang-ayon. Kung wala ang gawain ng Diyos, gaano man kabuti ang ginagawa ng tao, mababaliwala iyon. Pagkat ang mga pag-iisip ng Diyos ay palaging magiging mas mataas kaysa mga pag-iisip ng tao at ang karunungan ng Diyos ay hindi maaarok ng tao. At sa gayon sinasabi ko na iyong mga nakabasa sa Diyos at sa kanyang gawain ay walang silbi. Lahat sila ay mayabang at mangmang. Hindi dapat bigyang kahulugan ng tao ang gawain ng Diyos. Higit pa rito, hindi maaaring bigyang kahulugan ng tao ang gawain ng Diyos. Sa mata ng Diyos, ang tao ay mas maliit kaysa isang langgam. Kaya paano maaarok ng tao ang gawain ng Diyos? Yaong mga patuloy na nagsasabi, ang Diyos ay hindi gumagawa sa ganito o ganoong paraan. O ang Diyos ay tulad nito o noon. Hindi ba silang lahat ay mayabang? Dapat nating kilalaning lahat na ang mga tao na siyang galing sa laman ay napasamang lahat ni Satanas. Ito ay kanilang kalikasan na tutulan ang Diyos at hindi sila kapantay ng Diyos lalong hindi nila kayang mag-alok ng payo para sa gawain ng Diyos. Kung paano ginagabayan ng Diyos ang tao ay gawain ng Diyos mismo. Dapat magpasailalim ang tao at dapat hindi magkaroon ng gayot gayong pananaw pagkat ang tao ay alabok lamang. Yamang sinusubukan nating hanapin ang Diyos, hindi natin dapat isama ang ating mga pagkaintindi sa gawain ng Diyos para sa pagsasaalang-alang ng Diyos. Lalong hindi natin dapat gamitin ang ating mga masamang disposisyon upang sa diyang subukan na tutulan ang gawain ng Diyos. Hindi kaya gagawin niya tayong mga antikristo? Paano maaaring sabihin ng mga ganoong tao na sila sila'y naniniwala sa Diyos? Yamang tayo ay naniniwala na mayroong Diyos at yamang ninanais natin na bigyang kasiyahan siya at makita siya. Dapat nating hanapin ang daan ng katotohanan at dapat humanap ng paraan upang maging kaayon ng Diyos. Hindi tayo dapat nakikipagmatigasan sa pagsalungat sa Diyos. Anong kabutihan ang maaaring maibunga ng ganoong mga pagkilos? Ngayon ang Diyos ay may bagong gawain. Maaring hindi mo tanggapin ang mga salitang ito. Maaring kakaiba ang pakiramdam mo sa mga iyon. Subalit ang payo ko sa iyo ay huwag ibunyag ang iyong pagiging likas pagkat tanging ang mga tunay na nagugutom at nauuhaw para sa pagkamatuwid sa harap ng Diyos ang maaring makatamo ng katotohanan at tanging yaong mga tunay na taos ang maaring maliwanagan at magabayan ng Diyos. Walang ibubunga ang paghahanap sa katotohanan sa pamamagitan ng pakikipag-away. Tanging sa paghahanap ng mahinahon tayo, maaaring makakuha ng mga resulta kapag sinabi ko na, Ngayon, ang Diyos ay may bagong gawain. Ang tinutukoy ko ay ang pagbabalik ng Diyos sa katawang tao. Marahil, hindi mo pinapansin ang mga salitang ito. Marahil, kinamumuhian mo ang mga iyon. O marahil, ikaw ay may malaking interes sa mga iyon. Anuman ang kaso, inaasahan ko na lahat niyaong mga tunay na naghahangad ng pagpapakita ng Diyos ay maaaring humarap sa katunayang ito at pigyan ito ng maingat na pagsasalang-alang. Pinakamainam na huwag padalos-dalos sa mga pagpapasya. Ito ang paraan na dapat ikilos ng mga taong marurunong. Ang pag-aralan ang ganoong bagay ay hindi mahirap, ngunit nangangailangan sa bawat isa sa atin na alamin ang katotohanan ito. Siya na pagkakatawang tao ng Diyos ang magtataglay ng substansya ng Diyos at siya na pagkakatawang tao ng Diyos ang magtataglay ng pagpapahayag ng Diyos. Yamang ang Diyos ay nagiging laman, dapat niyang ilahad ang gawaing dapat niyang gawin, at yamang ang Diyos ay naging laman, dapat niyang ipahayag kung ano siya at makayang dalhin ang katotohanan sa tao. Pagkalooban ng buhay ang tao at ipakita sa tao ang daan. Ang laman na hindi nagtataglay ng substansya ng Diyos ay tiyak na hindi ang nagkatawang taong Diyos. Dito ay walang pag-aalinlangan upang siya sa kung ito ay ang laman ng Diyos na nagkatawang tao. Dapat alamin ito ng tao mula sa disposisyon na ipinahahayag niya at sa mga salita na binibigkas niya. Na ibig sabihin, kung ito o hindi ang laman ng Diyos na nagkatawang tao, at kung ito o hindi ang tunay na daan, ay dapat mahusgahan mula sa kanyang substansya. At sa gayon, sa pag-alam kung ito ang laman ng Diyos na nagkatawang tao. Ang susi ay ang bigyang pansin ang Kanyang substansya, ang Kanyang gawa, Kanyang mga salita, Kanyang disposisyon at marami pang iba, sa halip na sa panlabas na kaanyuan. Kung nakikita lamang ng tao, ang kanyang panlabas na kaanyuan at hindi pinapansin ang kanyang substansya. Sa makatuwid, iyon ay nagpapakita ng kamangmangan at pagkawalang muwang ng tao. Ang substansya ay hindi nalalaman sa panlabas na kaanyuan. Bukod pa rito, ang gawain ng Diyos ay hindi kailanman umayon sa mga pagkaintindi ng tao. Hindi ba't ang panlabas na kaanyuan ni Jesus ay salungat sa mga pagkaintindi ng tao? Hindi ba't ang kanyang kaanyuan at pananamit ay hindi nakapagbigay ng anumang palatandaan hinggil sa kanyang tunay na pagkakakilanlan? Hindi ba't ang dahilan kung bakit ang mga pinakaunang mga fariseyo ay sumasalungat kay Jesus ay sapagkat tinitingnan lamang nila ang Kanyang panlabas na kaanyuan at hindi isinasa puso ang mga salita na Kanyang binigkas? Aking pag-asa na ang mga kapatid na lalaki at kapatid na babae na naghahanap ng pagpapakita ng Diyos ay hindi uulitin ang trahedya ng kasaysayan. Hindi kayo dapat maging mga fariseyo ng modernong panahon at muling ipako ang Diyos sa krus. Dapat ninyong maingat na isaalang-alang kung paanong malugod na tanggapin ang pagbabalik ng Diyos at dapat magkaroon ng malinaw na isipan kung paanong maging isang tao na nagpapasailalim sa katotohanan. Ito ang pananagutan ng bawat isa na naghihintay kay Jesus na bumalik kasama ng mga ulap. Dapat nating kuskusin ang ating mga espiritwal na mga mata at hindi dapat mabiktima sa mga salita na puno ng mga paglipad ng guni-guni. Dapat natin pag-isipan ang tungkol sa praktikal na gawain ng Diyos at dapat tingnan ang tunay na panig ng Diyos. Huwag magpapadala o iwawala ang inyong mga sarili sa mga pangangarap ng gising palaging inaabanga ng araw na ang Panginoong Yesus ay biglang bababa sa inyo mula sa isang ulap upang dalhin kayo na kailan may hindi nakakilala sa Kanya ni nakakita sa Kanya at hindi alam kung paano gagawin ang Kanyang kalooban. Mas mainam na pag-isipan ang praktikal na mga bagay